Hello, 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 hello. Good day, everyone. And this is your Miss Universe 81. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. Ang ganda po ng panahon. Look at this, no? Look at the view. Ang ganda talaga, no? With Bukirin. And nandito tayo sa Hinaguan Nature Park dahil magluluto po tayo ngayon. Kasi today is February 11 and birthday po ng nag-iisang prince ni Brenda, si Gio. Dahil dyan, sasayawan natin siya. Pak! <laughs> Ay, ginawa ko. Yan, and of course, so we are celebrating the feast of Our Lady of Lourdes sa lahat. Sa Birhen sa Lourdes, sa lahat po ng nagpe-fiesta, happy fiesta po. So pupunta po tayo sa ating Hinaguan Kitchen. And yan, post post po tayo. Pack, pack, pack. Feeling with the pack. <laughs> Ginawa ko. And of course, I'm bringing my basket na walang laman. <laughs> Charot. Ngayon, ang dami na itong lulutuin kasi magbubudol fight po tayo. So yan, first na niluto ko, no, before pupunta kami ng ilog, ay inahati ko muna yung pork kasi sabi ni Brenda, aadobuhin ko ito, aadobuhin daw natin yan. And then, nagbili po sila ng pork. It's 3 kilos sa market. And after, kasi sabi niya, ano lang siya, hatiin natin sa ano, sa maliliit para maapod tanan, <laughs> para makain tanan. Ayan, na-prepare din ako ng ating mga aromatics or ating mga panakot sa amin po. It's sibuyas and ahos or sibuyas and bawang. Ayan, so ganyan na naman ang bawang nun. Slice, slice. At yung sibuyas naman babalatan, titikin, babalatan at i-slice. Alam niyo naman yung process niya. So, after that ay meron tayong isang atsal. Atsal itong tawag sa amin pa. I don't know what's tawag sa inyo, but I think it's capsicum or red peppers, parang ganun. So first thing, yan, papainitin natin yung kawan. After, yung mga matatabang part muna na ng baboy ang ating unang lulutuin. So parang i-fry lang po natin yan sa ating non-stick pan. Yan, after a while ay pag ganyan na siya, pag mag ano na siya, merong something brown brown na siya, ay titimpla natin yan ng asin at ng paminta. So after ay ilalagay na natin ang ating mga unod-unod. Again, paminta and konting asin. Ayan. So, nilagay ko na siya ng laurel, no? Husipi laurel. Charot! <laughs> Kasi para mawala yung langsa ng baboy. So, after 5 minutes, yan, dinagdag ko na yung mga aromatics natin, yung sibuyas, yung ahos, yung atsal. At nilagay ko na rin siya ng pepper. And then, yan, isang 4 cubes, toyo, suka, granules, kamo na bahala kung ano sa papalasa nyo, and oyster sauce. So, after that, nilagyan ko siya ng sugar para pabalansa lang ng ating balance ng ating lasa. And after 5 minutes, charot, after 15, 10 to 12 minutes, ganyan na po siya. Ayan. So, lumalabas na po yung katas ng ating baboy, no? So, hihinaan na po natin yung apoy at pabayaan po natin. So, while naghihina at pabayaan natin yung apoy, andito kami with Archel, Batiting and Brenda sa Ilog Pasig. Charot, dito sa Ilog ng Hinaguan Farm dahil maliligo muna kami. So, ayan na ang mga kalabaw, ang kabaw, naligo na. <laughs> Yan ang ating, ano to?
Chicken curry.
Chicken curry. Curry.
Curry.
Curry, curry.
Curry siya.
Stephen Curry.
So, ito din naluto ng ating nagigambay lagi ni siya yung kamay talaga siya. Na ang chicken curry ni Britney. Ang sarap-sarap, guys. Natatakam na tayo sa amoy ang bango. And of course, ito na ang ating process. Nag-process pa si Batingting ng kaniyang sambal. Ang term po niyan. Tomato, ganyan, sibuyas, ahos. At meron tayong mga chili. So maanghang po yan na masarap. And of course, niluto na ni Ansi ang kanyang role of the life. Charot lang. <laughs> Siya po ang naatasan magkila or kilawin. So ang sarap din po yan. And of course, magluluto pa tayo ng ihaw na isda. Ako po na-assign. So, yan, meron na pong mga apoy-apoy dyan, mga babagay yan. So, niluto ko na, o nilagay ko na ang ating fish. Tatlong fish po yan. And it's very mahal. Charot lang. I don't know, it's ano daw, 120 per kilo. And I don't know magkano yan lahat. Ayan, so after a while ay luto na dahil ang daming apoy kasi may nagluto dito ng mga bisita or guest sa farm kaya nagki-hits na ako afterwards. So after that ay pumunta na ako ng kitchen and of course naluto na din yung kanilang Adidas, no, ng paa ng manok. Diba ang rami nating handa? Paa ng manok, Adidas. At ito ang kulay para sa pansit na batingting, ang hindi mamatay-matay na pansit dahil maganda po yung pansit sa ating live. Charot! And of course, while they are cooking, preparing muna tayo with Tisha, no, the super ingo of the group. And of course, meron tayong dahon. So, na-prepare ko ako na ko dahil hindi na ako video ng pagkuha ng dahon. Hindi na ako naka-video pagkuha ng dahon dahil, you know, wala tayong mga video cameraman, wala tayong mga cameraman. <laughs> So, ting ay after ng pag-arrange ng ating dahon ay sala na ating rice. Of course, center po yung rice kasi siya po yung of course, color white. As a prime color white, as ito talaga yung pinaka-main na, kasi more on rice tayo, di ba? Pinaka-main talaga na hinahanap ng mga tao yung rice. So after that ay, tinatapingan ko na siya ng chicken curry ni Britney. So sa sabaw, kasi sarap talaga ng pagsabaw ng chicken curry. So hindi na po siya whole ha, yung sa gitna lang siya. Kasi yung iba gusto ng sabaw sa adobo or whatever. So after that, ng chicken curry ay yung pansit natin, no, for every day. So sa gilid din po siya natin ilalagay dahil it's color yellow. So it depends on the color. Shut up! <laughs> Depende sa inyo kung saan nyo ilagay. Eh, basta sa amin sa gilid lang siya. Sa gilid lang siya ng kanin. And yan, pinatong ko rin yung tatlong isda, yung inihaw nating isda dyan. And dalawa lang siya kasi yung isa ay binigyan natin ng Mamasita. So nagbabalot ako kasi gusto ni Ching Ching sa kantin ng pinabaunan namin siya ng ulam. So after that ay yung Adidas na naman na pinatong ko sa pansit. So hindi ko sinabawan, pinatong ko lang siya yung Adidas. Ay si Brenda Angel. Marami na pa-picture din sa kanya. So ito na ang ating masarap Na Boodle Fight na arrangement. So everyone, kain! Happy birthday, Gio! So we are ready to eat na. Ayan na, nagtabi lang kami para kina Mama Sita yung hindi mag-join sa ating Boodle Fight. So everyone, let's eat, let's eat, let's eat!
Let's eat.
Yeah, kain na. Happy birthday, Gio!
Birthday, happy birthday, Gio.
Happy birthday, Gio. Happy birthday, Gio.
Happy birthday, love. Happy
Happy birthday, Gio. Tapos sila mag-aaral, ha? O, kain na, anak.
Happy birthday, Gio.
Tito Gio. Happy birthday, Gio. Tito Gio daw, oy.
Ding, walay toasting. Walay toasting. Let's eat.
Bruno na, sa celebrant. Ay, alin mo?
Dito kayo, bebe.
Ini na kaling.
Sarap.
Kain na tayo, guys.
Ito.
Sabaw isda.
Hindi na to, hindi na to.
Ano na yun?
May lagi among expect nga picture.
Ano man?
Dako na kay to.
Kare-kare ni?
Wala ipon, no?
Happy birthday, Gio.
Happy birthday, Gio. Happy birthday, Gio.
Expect ko sa karne nga do.
Gio.
Dili, dili, dili. Happy birthday.
Happy birthday, Tita Gio.
Tito.
Tita.
Ah, Tito Gio. Tita rin pag-pronounce kay nagkaon man siya. Sarap. May lagi di siya tuo. Bron!
Ito ang kinilaw.
Sos, Bron.
Kinilaw.
Ay, oo, ang kinilaw. Pagawa sa dito ka ba? Pagkulang gamay.
Ina lang, ting.
Talo tayo ni Yaya.
Hmm? Ilo, baboy?
Basta pagbudol araw eh.
Tila kami tita. Bato ha, tapal di Mark.
Mga konti.
Oh, tingin Dako kami. Ala pa, nay filos. Bahala mo da. Ano ba? Sa baka. Hmm? Nasa baka.
Expect.
Ha?
Expect. Sa atin ta, sa atin ta.
Alalang. Ano alam gid ganyan? Pwede ginatong kuan. Kalayo. Ano gid ba banda dire? Sulis ba nako ay mo ang sulis ang asin.
Ah!
Diyan kasi joas di ba? Para tong pag-abot.
Ama, tulis niyo tigit.
Oo.
Ay, ikaw naman lang.
Hmm.
Grabe naman mo eh.
Nang Kaya ko na makita ko ano kaya na sila.
Puli-puli. Ha? Sabi ko ya.
Pagpagpag nga katong sa vlog.
Nagtrabaho. No.
Trabaho. Trabaho.
Nag-joking town para yung pamilya.
Daog ta karon na 2024 gid yung year.
Ah!
1, 2, 3.
Ah!
Daog.
So! So!
Wala ka ko.
So!
Wala ko. Wala ko buhok.
Ay lang kinalay disposable.
Hey guys, nakauwi na ako. Thank you, thank you so much, Brenda, for the pakain for Gio. Happy birthday again, Gio. And Kapistahan na Bilin sa Lourdes. Sa lahat po ng mga nag-celebrate ng kanilang fiesta, happy fiesta po. Belated, happy belated fiesta and happy belated birthday sa lahat ng mga celebrate ng kanilang birthday din. So that was it. You know, I used to do it, no, yung mga boodle fight kasi yung mga nag-seminar nga kami about I engage myself to youth organization ng mga kasundalohan natin sa all over the Philippines. It's called Pointe. And sa 3-day seminar namin, sa last lunch namin, nabubudol fight talaga kami. Kaya yun, ang sarap lang, ano, sarap lang balikan. And of course, tayo naman, di ba, pag mga barkadang family, ang ganda talaga ng setup ng boodle fight. So, sa lahat ng mga gusto mag-bonding dyan, mag-boodle fight po kayo kasi makaka-less kayo. And of course, it's easy to do. Pero ano lang siya, maraming process kasi luto at arrangement. Pero yung impact, yung thought ba ng boodle fight, ang ganda. So, ang sarap sa feeling. So, thank you guys. Happy birthday, Gio. We love you. And of course, sa lahat. Thank you.